Dalawa pong teams mula sa pambansang morning show ng bayan na Unang Hirit ang makakasama natin ngayon at bilang bahagi ng selebrasyon nila ng kanilang 25th. 25 years na po sila at ise-celebrate po nila yan sa Friday. Eh magtatagisa po sila ng galing sa paghuhula ng top answers at ang nasa aking kanan, nako, palakpakan po natin ang Team Morning Sunshine. Oh yeah! Led by UH Morning Sunshine herself, Shaira Diaz. Hi, Shaira.
Hi, Kuya!
Welcome back.
Oo nga, ang saya. Buti nakabalik ulit ako.
This time, ang kasama mo naman ay ang Team Morning Sunshine. Pakilala mo naman sila, please.
Nako, ito na nga ang mga mahal ko sa buhay. Si Anjo Cutie daw. Ito daw pakilala ko sa kanya. Cutie weather presenter ng Unang Hirit, Anjo Pertierra! At syempre naman kasama rin natin ang very charming at napakagaling sumayaw na UH Funliner, Sean Lucas!
Sample! <laughs> Ayun na, oh. Ah, oh, ha?
Aha! Eto magaling din tong sumayaw! First timer dito sa Family Feud, ang very gorgeous namin kapuso sa batas, Attorney Gabby Concepcion!
Hi! Ask me. Ask me. Ask Attorney Gabby.
Attorney Gabby, welcome to Family Feud. Matagal na po namin kayo inaantay dito. Thank you very much for being here with us.
Is that right? Maraming maraming salamat. I'm glad to be here.
We love having you here. Grabe, 25 years. Grabe, ibang klase.
Yes.
Tuwing umaga, nagbibigay saya, impormasyon, at talagang nag-uumpisa ng maayos ang araw natin dahil sa Unang Hirit. Ano ba mga memorable mga experiences mo?
Isa sa mga memorable ko talaga din, yung mga behind the scene namin eh, yung mga off-cams moment namin na nagkakainan kami palagi, sabay-sabay nagbe-breakfast. So ang sarap sa pakiramdam kasi nakahanap ka ng pangalawang pamilya dito sa trabaho mo.
Grabe. Imagine that.
Imagine guys, 25 years na po ang Unang Hirit. 28 years old po ako ngayon. So, bata pa lang ako, napapanood ko na po sila Atty. Gabby, sila Ma'am Susan, sila Igan, lahat po sila doon.
<laughs> Grabe.
Kaya sobrang sarap mapasama po sa Unang Hirit. Ibang klase.
Wow, hanep. 25 years, Attorney Gabby. Parang in a way, public service na rin ito. Oh my goodness. Kamusta po yung pakiramdam na ganito pong nagagawa ninyo araw-araw?
Well, public service nga, no? Pero hindi mo mararamdaman yung panahon kasi every day is always a fun day. Parang feeling nasa college ka lang at nandyan ang barkada.
Wow.
So it's really fun. I was a teenager when I joined Unang Hirit. I've been with Unang Hirit for 22 years.
Wow, wow. Well, thank you for sharing that. Good luck sa inyo, Morning Sunshine. Kilalanin naman natin ang makakalaban nila. Pero kaibigan naman talaga nila. Ito po ay ang Team Morning Oppa.
Led by our morning Opa <laughs> himself, Kaloy Tingcungco. Sir Kaloy, welcome. Welcome back, welcome back to family.
Thanks for having us again, Sir Dingdong.
Of course, Kaloy. Kaloy, sino-sino kasama mo ngayon sa Team Opa?
Of course, siyempre meron tayong mga magagaling at magaganda at gwapong kasama ngayong umaga. Siyempre, dito ngayon, the one and only, Susan Enriquez, Mommy Sue!
Mommy Sue!
Siyempre, hindi rin magpapahuli ang ating food explorer, Chef JR.
Yes, sir!
At isa sa mga UH frontliners natin ang ating island girl, Shuvee Etrata. There you go.
Nako, Mami Sue, tama po ba na kayo isa sa pinakauna talaga na members ng UH?
Yes, pa, nasa unang hirit ako for 15 years.
15 years.
Yes, oo.
Nakakatuwang makita ang maraming mga bata, mga kabataan na sumasali sa inyong team. Ano ba parati po ang advice nyo sa kanila pag pumapasok sila?
Dapat alam niyo yung disiplina. Kasi di pwede yung tinatamad pa akong gumising. You have to wake up early. Dapat hindi ka dapat malilate sa call time mo.
Ba't nakatingin kayo? <laughs> Nakatingin kayo, Anjo?
Uy, uy! Maaga ako!
I'm never late, Mommy Sue.
Ay, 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 ay. At lahat naman sila ay disiplinado.
I was never late.
Yes.
Yes, parang they love what they're doing naman. So, walang nalilate dyan. Di ba, Anjo?
Mami Sue. Amen. Siguro yung normal na gising ng karamihan, 5 o'clock siguro, baka a little bit before 5.
Ay.
But I'm sure kayo, mas maaga pa doon.
I wake up at 3:30.
3:30. Wow, grabe.
Yes, oo. Lalo na pag may bagyo, Dong. Alam mo naman, kasi yung mga estudyante, iniintay nyo ang class suspension.
Ayun na nga, ayun na nga. Siyempre, saan nyo pa kukunin ang balita, kundi sa Unang Hirit.
Yes. Unang hirit!
Ayun naman. Kaya guys, thank you for what you do.
Yes, oo.
Imagine 25 years na nagbibigay ng ganitong klaseng programa araw-araw.
Thank you, thank you.
Maraming salamat.
Salamat sa...
Kaya good luck, Team Morning Opa. Here we go. Time for the game. Gisingin na natin ang inyong diwa at simulan na ang tagisan ng galing for 200,000 pesos. Ano ba sabi ng survey? Shaira, you ready?
Ready?
Let's go, Kaloy. Let's play round one. Alrighty. Top 6 answers on the board. Ang tatay mo at si Santa Claus ay parehong black. Kaloy.
Pataba!
Grabe.
For the record, si Daddy, hindi mataba si Daddy, ha. Daddy, kung nanonood ka, I love you.
Survey says, Kaloy, pass or play?
Of course, play.
Alright, Sarah. Balik muna tayo. Morning, Opa. Mama Sue, ang tatay mo at si Santa Claus ay parehong blank.
Yes! Mabait.
Mabait.
Pwede!
Siyempre, namimigay ng regalo. Mabait daw siya, mabait. Chef JR, ang tatay mo at si Santa Claus ay parehong blank.
Umaakyat ng bahay.
Go! Akyat bahay. Pareho sila akyat bahay. Survey says, wala.
Ano ba naman yun?
<laughs> Shuvee, ang tatay mo at si Santa Claus ay parehong
Mahilig magbigay ng gifts.
yeah.
Mapagbigay.
Mapagbigay. Survey says, kasama na sa mabait yun.
Oh, mabait.
Kasama na sa mabait. Team Morning Sunshine, time to huddle. Kaloy, ang tatay mo at si Santa Claus ay parehong blank.
Kumakain? Kumakain?
Kumakain.
Lagi kumakain?
Oh. Nandiyan ba yung kumakain? Wala. Kaya na. Attorney Gabby, ang tatay mo at si Santa Claus ay parehong blank.
Masayahin.
Masayahin, Sean.
Parehas silang naghihirap pag Pasko.
Naghihirap pag Pasko. Okay, Anjo.
Palatawa.
Palatawa. Sarah, ano pa kaya?
Kay Attorney Gabby, gusto ko yung masayahin kasi syempre pag Pasko, di ba dapat laging masaya tayo? So, sige, masayahin!
Masayahin. Nandiyan ba yan? Survey says. Round one goes to Team Morning Oppa. They now have 61 points. Nako, kailangan yata magising at mag-unat-unat muna ang Team Morning Sunshine para may chance silang makahabol. But it's okay because it's still the first round. Marami pang panahon para makabawi. So, at dahil may apat pang hindi nakuha, meron tayong audience participation for 5,000 pesos. All right. Okay. Hello, what's your name?
Jean Claudine po.
Jean Claudine. Jean, dito tayo. Yan, yan. Harap tayo dyan. Jean, una-una sa lahat, advance Merry Christmas.
Thank you po.
Nararamdaman mo na ba ang Kapaskuhan?
Opo.
Talaga?
Birthday ko din po.
Uy! Happy birthday.
Thank you po.
So, ang tatay mo at si Santa Claus ay parehong ano?
Matanda.
Matanda.
Opo.
<laughs> For 5,000 pesos. Whoa! Nice one. Congratulations. Nice one. Happy birthday. Meron pang tatlo. Number 6, please. Masipag. Kasi bigay ng bigay. Number 4. Yon, may balbas. And finally, number 3. Simple.